Magandang gabi po.
Magandang gabi po, Mr. Soriano.
Magandang gabi po.
Magtatanong po sana ako mga, siguro po mga dalawa o tatlo.
Sige po. Sige po, sige po.
Gusto ko pong malaman kung ano po ang ibig sabihin po ng Apocalypse 14 hanggang 16, 18.
14, 16 hanggang 18.
Opo. Yung po tungkol sa 666.
Ah, 13, 16 po yun.
Yung 13, 16 po ba yun?
Hanggang 18.
Opo.
Basahin po natin.
Mamali po ako, patapos na kayo.
At ang lahat, maliliit at malalaki, at mayayaman at mga dukha, at ang mga laya at ang mga alipin, ay pinabigyan ng isang tanda sa kanilang kanang kamay o sa noo, at nang huwag makabili o makapagbili ang sinuman, kundi siyang mayroong tanda sa makatwid ay ng pangalan ng hayop o bilang ng kanyang pangalan. Dito'y may karunungan. Ang may pagkaunawa ay bilangin ang bilang ng hayop, sapagkat siyang bilang ng isang tao, at ang kanyang bilang ay 666.
Ayun. Ano po ang pag-uusapan natin doon?
Yung po tungkol dun sa bumili ho at makabili na may tanda ho, yung 666. Ano po kahulugan po noon?
Alam niyo po kasi itong tinutukoy dito na isang tao at may bilang siya ng katumbas nung sa hayop, sa beast, sa Apokalipsis. Ang kanyang bilang ay 666. Ito po ay isang leader eh. Isang taong malaki impluwensya. Kaya pagka hindi kanya kakampi o kampon, mahirapan kang bumili at magbili. Ibig sabihin, kontrolado nila ang ekonomiya. Yan po yan. At yan po matagal nang nagaganap, di lang natin alam. Di ba? Miski dito sa ating bansa, pag wala kang impluwensya eh, hindi ka makakabili basta-basta eh. Di ba? Meron silang mga kartel. Meron silang sinasabing mga impluwensya para ang isang kalakal mamonopolyo. Kaya ho ngayon eh, dito sa ating bansa, kung tayo po eh 70 milyon, lalabinlimang pamilya lang po ang may hawak na ekonomiya ng bansa natin eh. Milyon-milyong pamilya, walang karapatan, walang kapangyarihan. Lalabinlimang pamilya po may hawak ng Ekonomiya ng bansang Pilipinas. At yan ay may kaugnayan doon sa taong malakas na yon sa gobyerno at sa ekonomiya. Yung 666. Yan po isang relihiyon kung pag-aaralan natin yan sa kanyang tunay na kahulugan. Yan po isang relihiyong nakakapamayani na kasalukuyan sa ating bansa. At matagal na silang nakakapamayani. Kaya lahat ng kalakal sa bansa, sila may hawak eh. Pakinggan nyo sa 18:12 o 11.
At ang mga mangangalakal sa lupa ay mangagsisiiyak at mangagluluksa tungkol sa kanya, sapagkat wala nang bibili pa ng kaniyang kalakal, ng kalakal na ginto at pilak,
Pagdating sa katapusan ng mundo, pagpaparusahan na itong masasamang ito, magsisiiyak ka sapagkat wala nang bibili ng kanyang kalakal. Ano yung mga kalakal na kinalakal niya?
sapagkat dahil sa alak ng galit ng kanyang pakikiapid ay nangaguho ang lahat ng mga bansa, at ang mga hari sa lupa ay nangakiapid sa kanya, at ang mga mangangalakal sa lupa ay nagsiyaman dahil sa kapangyarihan ng kanyang kalayawan,
At ang mga mangangalakal ika sa lupa'y nagsiyaman dahil sa kanyang kapangyarihan ng kalayawan. Anong kalakal ang kinalakal nila sa lupa? Na kontrolado nila halos. Pakinggan nyo.
ng kalakal na ginto at pilak, at mahalagang bato, at mga perlas, at mainam na lino, at kayong kulay ube at sutla,
Oh. Nyo? Mahalagang bato, mahalagang metal, pilak at ginto. Sila may hawak eh. Pati yung fabrics, yung mga kayo, ang tawag doon sa tela, tela. Tapos,
at kayong pula,
kayong pula, kayong kulay ube, ano pa?
at sari-saring mababangong kahoy, at bawat kasangkapang garing, at bawat kasangkapang mahalagang kahoy, at tanso, at bakal, at marmol, at kanela, at espesyas, at insyensyo, at ungguwento, at kamangyan, at alak, at langis, at mainam na harina, at trigo, at mga baka, at mga tupa, at kalakal na mga kabayo, at mga karo, at mga alipin, at mga kaluluwa ng mga tao.
At, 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 o, a, at, at, o. Pati kaluluwa, kinalakal niyang mga walang hiya na yan. Di ba? Kaya kailangan para yung kaluluwa mo maalis sa purgatorio. Kita sila eh. Yun ang pinakamalakas pagkakitaan, yung pag-aalis ng kaluluwa sa purgatorio. Ay, nako, pataas ng pataas ang presyo nun. <laughs> Kaya, yun yun.